Oh my gosh! Nakakahiya.
Go lang.
10 minutes.
Go, go, go lang.
Thank you, love. Hey,
<laughs> Excited.
Dali lang, sandali lang.
So, pwede mo namang enjoy siya for flavor, but I would suggest
I really enjoyed it. Like, for example, that was
Maghanap ng bagoong sa asin.
Trending na ngayon online ang mga larawan at video na ibinahagi mismo ni Judy Ann Santos kung saan makikita ang kanyang malapit na kaibigan na si Julia Montes na bumisita at kumain sa sikat na resto ni Juday, ang Angry Adobo. Nangyari ito sa espesyal na Chef's Night nitong Lunes, ika-15 ng Setyembre, kung saan muling dinagsa ng mga parokyano ang restaurant ng award-winning actress at celebrity chef. Isa nga sa mga espesyal na bisita ay si Julia Montes na dumating kasama ang ilang kaibigan. Bukod sa masasarap na pagkain, kapansin-pansin ang kasiyahan ng magkaibigan. Makikita silang masayang nagkukwentuhan at nagtatawanan na talaga namang nagbigay kilig at tuwa sa kanilang mga solid fans. Patunay lamang ito na kahit lumipas ang panahon, hindi kumukupas ang matibay na samahan nina Judy Ann Santos at Julia Montes, tunay na friendship goals.
Oh my gosh! Nakakahiya.
Go lang.
10 minutes.
Go, go, go lang.
Thank you, love. Hey,
<laughs> Excited kami.
Dali lang, sandali lang.
So, pwede mo namang enjoy siya for flavor, but I would suggest
I really enjoyed it. Like, for example, that was
maghanap ng bagoong Naghahanga ko. Ibang klase yung happiness ko talaga kapag nalalaman ko na binabalikan nila yung Chef's Night, yung kinikilig ako.
Naniniwala ako sa tahimik, wala na.
Nabasog.
Dream come true po.
<laughs> Salamat po. I hope everything was worth it.
Yeah, it is.
Kalmado pero napakasaya at very, very memorable kasi nakapag-reunion pa kang Mara Clara, nagkita-kita pa kami nila Maja. Ang ingay, ang gulo, napakabakla. But it was always a memorable one. I hope to see all of you on my succeeding Chef's Night. Let's have fun and just eat here at Angry Adobo Westgate. Some seasonings. So the bread underneath your lechon de leche is actually our version of bicho bicho. Super thin, para it's just enough for you to enjoy everything. And we just topped it with some alige para naman why not. Itodo na natin yung cholesterol. Minsan lang naman to, guys. So, my suggestion for you to enjoy this Filipino. So, we will travel around the Luzvimin. Aware naman kayo mga bagets sa Luzvimin. Ano ang Luzvimin? Wow! So, for your first spices like cumin or turmeric, bago na lang natin naman na-experience ang mga powdered spices or ground spices. But my rendang, because rendang is Ryan's favorite dish, yung kunyari wala siya dito.
Ay, ano to pinipili? Oh, pa? Yung hands-on yan siya eh. Oh, pabili po sa take out.
Hindi na siya.
Rolling.
Eto na nga siya. Hindi po ako nakalaban sa kanya kahit nagpilik mata ako. Kasama natin ngayon, nandito tayo ngayon sa Shorthorn.